Kuya, ingat ah.
Maraming salamat.
Kuya, taga saan ka po?
Taga Sitio Tagiti, ano ako, Sitio Tagiti, Barangay Cupang, Antipolo.
Antipolo?
Oh, pero pupunta ako ng ano, Infanta Quezon, Dinahican.
Ah, saan ka po galing?
Diyan sa Daet.
Kuya, grabeng init ang lakad mo. Kuya, galing ka pang Daet. Saan po sa Daet?
Hindi ko kasi, dumaan lang ako doon, hindi ko alam yung mga lugar mga doon kasi.
Ah, pero po, taga saan ka po talaga?
Sitio Tagiti, Barangay Cupang, Antipolo.
Antipolo. So kung makikita nyo mga KatambayBicol, nandito pa lang po siya sa Camarines Sur, bayan ng Lupi. Ayan oh, tabi ng kalsada oh. So naglalakad siya, grabeng init. So saan po ang punta nyo, kuya?
Babalik ako doon sa may Infanta Quezon, sa may Dinahican.
Layo.
Susubukan ko ano, susubukan ko mag-apply dun sa may ano, ng resort ng mga pas ng Raymond.
Ah.
Kasi may resort sila ron, baka matanggap ako dun sa ano, sa may resort nila.
So kuya, bakit ka po naglalakad? Ano pong purpose nyo po? Ganito, bakit ka po kayo naglalakad?
Wala akong mapupuntahan kasi magulang ko pinatay, nilason. Kaya wala rin akong mapupuntahan.
Ah.
Kaya yan, naglalakad ako.
So ang probinsya nyo talaga po, saan talaga?
Ang probinsya ng nanay ko, Bacolod.
Bacolod.
Amador. Yung probinsya ng tatay ko, Iloilo, sabi ng ano, ng tatay ko nang buhay pa. Komendador naman yung tatay ko.
Opo. So galing ka pong Daet, nag-ikot ka ng Sipocot.
Oo, umikot ako.
Tapos papunta kang
Babalik uli ako ng ano, ng Infanta Quezon, Dinahican. Susubukan ko mag-apply sa ano, sa resort ng mga Raymond.
Infanta Quezon.
Pas ng Raymond.
Oo.
May ano sila, may resort sila sa may Dinahican, Infanta.
Grabe, ano po yung nasa likod nyo, kuya? Tingnan ko daw po sa likod nyo. Ayan. So ba't kuya may nakalagay na saksi ni Jesus? Ano po ang ano nyo, ang reliyon nyo?
Ang reliyon ko, ano, Iglesia ng Diyos.
Ah. <laughs> Ayan, may nakalagay na ano, po, saksi ni Jesus. So grabe ang init kuya ng ano mo, paglalakbay.
Mainit na kasi walang ano, wala rin naman ganong magpapasakay kasi ano.
Ang init.
Tsaka hindi naman ako magmamadali kasi wala man ano, wala namang, hindi naman akong ano, hindi ko naman, kumbaga walang ano, parang ano, hindi ko alam kung makatanggap din ako doon sa may resort ng mga pas ng Raymond.
Opo. Ilang taon ka na kuya?
So, hindi ko alam, mga 42 yata, 43.
Ay, hindi mo alam ang ano mo.
1981.
Ah?
1981 ako pinanganak eh.
Ah, 1981. Eh di mga 42, 43, ganon.
Ayan, so si Kuya. Kuya, anong pangalan niyo po?
Joey.
Ah?
Joey.
Louie?
Amador Comendador.
Ah, Louie. Si Kuya Louie naglalakad.
Joey, Joey.
Ah, Joey.
Joey po.
Ah, si Kuya Joey naglalakad. Galing daw siyang Daet, Camarines Norte. So papunta siyang Dalahican. So nandito pa lang siya sa Camarines Sur. Ayan, sa bayan ng Lupi. Grabe mga KatambayBicol, napakainit pa. Ayan. Kuya, kumain ka na?
Kumain ako. No, binigyan ako ng mais dyan. Nagtitinda ng mais.
Oo, oh, si mababait talaga dito ang mga ano.
Binabayaran ko, ayaw ko ba, ano, bigyan na lang daw sa akin.
Oh, ayan, shout out. Oo. So kuya, bigyan kita ng ano.
Yung may nagtitinda ng mais dyan sa kalsada, binigyan ako ng mais. Ayaw na nga magpabayad.
Oh, kuya, bigyan kita ng pang ano mo ha, pang tubig at tinapay. Yan lang ang kaya ko kasi nako, mahirap din lang ako. Ano?
Maraming salamat sa iyo. Malaking tulong na to. Bahala na ang Diyos sa'yo magsukli.
Oh, salamat din po.
Hindi mo man nakikita ang Diyos, pero nakikita ka ng Diyos. Kaya maraming salamat dito sa pagbigay mo nito at saka sa kabutihan mo. Bahala na ang Diyos magsukli sa'yo. Hindi ko lang alam kung anong gagawin sa'yo yung sukli ng Diyos.
Oh, kuya. Salamat kuya. Opo, kuya, kasi pag nakakita ako mga KatambayBicol ng ganito, mga naglalakad ba, napakahirap kasi naglalakad sila. So, hirap pa din kasi napakainit ng panahon. Kuya, ingat ka sa paglalakbay, Kuya Joey, ha?
O, maraming salamat sa'yo.
Oh, kuya.
Bahala na ang Diyos magsukli sa'yo sa kabutihan mo.
Oh.
Hindi ko lang alam kung anong isusukli sa'yo ng Diyos kasi hindi natin nakikita ang Diyos, pero nakikita tayo ng Diyos.
So, ito mga KatambayBicol, oh. Nakita ko si Kuya Joey. Galing siyang Camarines Norte. So, nag-ikot ng Sipocot. So, napakainit ng panahon. Naglalakad siya. Papunta pa daw siyang Quezon Province. At Dalahican ba? So, nandito pa lang siya sa bayan ng Lupi, Camarines Sur. Grabe. So, binigyan natin ng kaunting tulong ba? Kahit pang kape, pang tinapay at pang tubig. So, kuya, yan lang po ang...
Maraming salamat sa nagbigay sa akin.
Oh, yan lang kuya ang kaya ko. So, ingat po kayo.
Malaking tulong na to, sir. Malaking tulong na to.
Opo. Ingat po kayo kasi napakainit ng panahon.
Salamat, sir.
Oh, ingat kuya.
Wala na akong susukli sa'yo.
Opo.
Hindi ko lang alam kung anong isusukli sa'yo. Hindi naman natin nakikita ang Diyos, pero nakikita ka ng Diyos sa kabutihan mo.
Opo kuya. Ingat kuya sa paglalakbay ha.
Salamat.
Sige kuya. So ayun oh. Ayun na si Kuya Joey. Grabe. So binigyan natin ng kaunting ano ba, pang ayan, pang ano, pang tubig at pang tinapay kasi nako, naglalakad siya oh. Grabing init ng panahon. Oh. So, grabe. So ingat kuya sa paglalakbay. Paglalakad ba? Init oh.
Kuya, ingat!
Salamat.
Ingat ha! Ingat!
Maraming salamat sa'yo.
Grabe oh. Ingat kuya!
Pero diyan, pag doon galing ako sa may ano, sa mga ako, doon
Kasi napakainit. Inom ka ng tubig, inom ka ng tubig.
to, may, ito, totoo to, meron akong nakitang ganyan kaliit na ano, na sobrang itim.
Na.
Hindi ka maniniwala, parang hindi, ano lang siya, sobrang itim niya.
Ano siya, ano siya?
Anak yata ng ano yun, anak ng kadiliman sa ilalim ng lupa.
Oh.
Tumagos siya sa ganyang bakod. Tapos pumasok sa may bahay, sa may tutulugan ko sana.
Oh. Saan parte, kuya?
Siguro,
Joey?
paparating pa lang ako ng Daet.
Oh.
Tapos kasi binasa ako ng ano, ng Diyos ng tubig na ambon. Hindi pa rin ako umalis doon. Pero nang pinakita na sa akin yung ano, pinakita sa akin, ang ganyan lang na ano, oh, kulay itim, may itim siya.
Bata. Kulay itim.
Pumasok din sa may bakod, tumagos, tapos pumasok sa may bahay. Siguro yung may-ari ng bahay na yun, lalasunin siguro ko. Kasi sabi ng lalaki, magantay lang ako, bibigyan daw ako ng pagkain. Hindi ko na hinintay yung lalaki lumabas, umalis na ako.
Oh.
Kasi nakita ko yung ganyang kulay itim na ano, na sabihin na natin kulay itim, sobrang itim niya, pero walang ano, wala siyang mata, wala kang makikita, basta kulay itim lang.
Oh.
Parang bata, ganyan kalaki. Tumakbo siya, pumasok siya sa ganyan. Pero maliwanag. Pumasok sa loob ng bahay. Siguro yun pahiwatig ng Diyos na umalis ka na. Umalis ako. Hindi ko na hinihintay lumabas yung lalaki. Siguro lalasunin siguro ko ng lalaki.
Oh, kuya, ingat kuya, Kuya Joey ha. Ingat, ingat, oo.
Maraming salamat.
Sige. Nako, napakainit.
O, totoo yun, saksi ang Diyos.
Diyan sa ano, diyan sa dulo. Bili ka ng tubig ha. Kahit ice tubig bang 5 piso ha. Inom ka ng tubig, Kuya Joey.
Maraming salamat sa iyo.
Ingat, ingat kuya sa Oh, ingat kuya sa paglalakbay ha.
Bahala na ang Diyos magsukli sa kabutihan mo. Salamat.
So nakita natin mga katay Bicol, oh, naglalakad dito sa Camarines Sur pa lang siya. Papunta siyang Dalahican, Quezon, galing siyang Camarines Norte. Ayan oh, ingat kuya. Grabe oh. Init ng panahon. Grabeng init. Init.
Kuya, ingat ah.
Maraming salamat sa'yo.
Oo.
Alagaan niyo yung pagtuloy sa'yo. Salamat.